Ating balikan ang isang kaso na gumulat sa Argentina. Noong linggo, September fifteen, twenty nineteen, dalawang mangingisda ang nagsasagawa ng kanilang pang-araw-araw na trabaho malapit sa mga breakwater ng lalawigan ng Neuquén sa Argentina. Sa araw na iyon, sila ay lumapit sa Lime River. Silang dalawa ay masayang nangingisda hanggang sa nakita nila ang isang bagay na gumulat sa kanila. Sa tubig, lumulutang ang labi ng katawan ng isang babae, partikular ang mga binti at isang ulo. Nagpasya ang mga mangingisda na tawagan ang mga otoridad, na agad na dumating sa lugar. Agad na kinilala ng mga opisyal si Laura Lopez, isang babae mula sa bayan ng Plottier, na nawala lamang ng hindi hihigit sa tatlong araw. Gayunpaman, hindi pa sigurado ang mga pulisya kung si Laura Lopez nga ba ang nakita nilang bangkay, kaya't patuloy na sinuyod ng pulisya ang lugar. Sinubukang hanapin ang anumang mga tanda o impormasyon na makakatulong sa pagkakakilanlan sa biktima. Hindi kalayuan sa parehong ilog, natagpuan nila ang isang punit na tela na bag, leggings, at underwear. Ang babae ay hindi lamang pinatay, kundi malinaw na sinubukan ding abusuhin at pinagsamantalahan. Sa pagkatuklas ng mga damit, tinawagan ng pulisya ang mga kamag-anak ni Laura at tinanong kung siya nga ang nawawalang si Laura. Hindi alam ng mga opisyal na sa panahon ng investigasyon, ang krimen ay mas nakakatakot pa kaysa sa kanilang unang natuklasan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Laura Lopez ay ipinanganak noong November eleven, two thousand, sa lungsod ng Plottier, Argentina. Ang kanyang mga nakatatandang kapatid na babae, na si Melissa at Damaris, si Laura ay lubos siyang iniibig mula nang siya ay isilang. Nang si Laura ay three years old pa lamang, ang kanyang ina ay pumanaw, at ang magkakapatid ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang ama. Bagamat sa simula'y nagtrabaho ng husto ang ama upang suportahan ang pamilya, siya'y nagkasakit sa alakismo matapos ang ilang taon. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na kanyang hinaharap, si Laura ay isang napakamahinhin at mapagmahal na bata. Kaya't nagsimula ang kanyang mga kapatid na tawagin siyang Cielo, isang palayaw na ginagamit ng lahat na nakakakilala sa kanya. Ilang taon ang lumipas, nawala ng trabaho ang ama ni Laura, at kinailangan nilang maghanap ng iba pang trabaho. Sa edad na eighteen, nagsimulang magbenta ng mga pritong pastries si Laura sa umaga. Pagkatapos, sa gabi, siya ay nag-aaral sa mataas na paaralan, at sa kanyang libreng oras mula sa pag-aaral, siya ay nag-aalaga ng kanyang mga pamangkin. Malapit na siyang makatapos ng pag-aaral at pangarap niyang makahanap ng magandang trabaho upang maibalik ang pinansyal na katatagan sa kanyang pamilya. Pero sa kasamaang palad, may nangyari na na hindi inaasahan.
Noong September twelve, twenty nineteen, magkasama maghapon si Laura at Damahris. Uminom ng green tea habang inaayos ni Damahris ang bahay. Nagbiro pa ang kapatid niya na sinabi niya, sa unang pagkakataon sa buhay niya, nagawa niya ng maayos ang timpla ng tea. Masaya ang araw na iyon. Kinabukasan, pumasok si Laura sa paaralan, kung saan napansin ng mga kaklase niya ang kakaibang bagay tungkol sa kanya. Hindi siya umupo sa kanyang karaniwang lugar na upuan, kundi sa likod ng upuan ng kaklase niya siya umupo, at umalis ng twenty minutes bago matapos ang klase. Bandang eleven thirty p m, bumalik si Laura sa bahay at nagkita sila ng kaibigan niya. Nagkausap sila ng ilang sandali, uminom ng ilang inumin, at nagselfie para sa social media. Bandang three A M, nagpaalam na sila sa isa't isa at sinabi ni Laura na sobrang pagod na siya at gusto na niyang matulog. Kinabukasan, nagpadala si Melissa ng text message kay Laura upang itanong kung nagpunta siya sa doktor dahil sa problema sa tenga, ngunit hindi siya nakatanggap ng sagot. Nabahala, tinawagan ni Melissa si Damahris upang malaman kung kasama niya si Laura, at doon nag-alala ang mga kapatid ni Laura. Wala siya kung saan, at patay ang kanyang telepono. Habang lumilipas ang ilang oras na walang anumang paramdam kay Laura, nagpasya silang makipag-ugnayan sa pulisya. Sa istasyon ng pulisya, sinabihan sila na kailangan nilang maghintay ng twenty-four hours mula noong huling beses na nakita nila si Laura bago magsumit ng ulat ng nawawalang tao. Minungkahi ng mga pulis na maaaring kasama niya ang isang boyfriend, dahil ito raw ay karaniwang nangyayari para sa mga teenager. Gayunpaman, sumapit ang twenty-four hours, at wala pa ring anumang balita kung nasaan si Laura. Dito lamang tinanggap ng pulisya ang ulat, at sinimulan ang paghahanap. Sa kasamaang palad, noong linggo, September fifteen, dalawang mangingisda ang nagtratrabaho sa lugar ng breakwater sa Lemay River, fifteen kilometers lamang mula sa tahanan ni Laura sa Plottier. Tahimik silang nagtatrabaho hanggang sa may nakita silang bagay na nagpahinto sa kanila. May mga parte ng katawan ng isang babae, partikular ang mga paa at ang ulo, na inaagnas na lumulutang sa tubig. Agad silang tumawag sa mga otoridad. Pagdating nila, ang unang bagay na napansin ng mga pulis ay ang sobrang karahasan na ginawa sa katawan. Malinaw na ang taong may pananagutan ay alam kung paano hawakan ang mga kutsilyo. Patuloy na sinuyod ng mga detective ang lugar, umaasang makahanap ng anumang mga clue na makakatulong sa pagkakakilanlan ng biktima. Malapit sa parehong ilog, natagpuan ang isang sirang tela na bag, leggings, at underwear. Patuloy ang kanilang paghahanap, natuklasan nila ang dalawang singsing.
Sa huli, iniimbestigahan ng mga opisyal ang ilalim ng ilog, kung saan natagpuan nila ang isang kutsilyo na may mga bakas ng dugo. Agad nilang tinawagan ang pamilya ni Laura. Kaagad na dumating si Damahris sa lugar ng pangyayari. Nakita niya ang mga damit at walang alinlangan. Kinumpirma na ito ay pag-aari ng kanyang kapatid. Sa ibaba ng kung saan natuklasan ng mga mangingisda ang mga braso at ulo ni Laura Lopez sa ilog ng Lemay, natagpuan naman ng mga bombero ang iba pang parte ng katawan ni Laura bandang eleven thirty ng Lunes. Ito ay naipasa na sa Forensic Expert Corps para sa pagsusuri. Ang otopsya ay isinagawa ni Doctor Carlos Gordillo. Natuklasan niya na ang sanhi ng pagkamatay ay malubhang pinsala sa ulo, na nagresulta sa pagkasugat sa loob ng utak. Ito ay sanhi ng pagkabagok sa likod ng ulo, na nagdulot sa kanya ng pagkawala ng malay. Si Laura ay buhay pa ng dalawang hanggang apat na oras. Kung siya ay nagkaroon ng medikal na atensyon, malamang na siya ay mabubuhay. Bukod dito, natagpuan ang mga pasa sa kanyang mga braso, nagpapahiwatig na siya ay binugbog at nanlaban sa anumang pagtatangka upang makatakas sa suspect. Kinumpirma ng forensic expert ang lubos na pagkalungkot ng mga kapatid ni Laura. Natagpuan ang malalaking pinsala sa kanyang katawan. Nagpapahiwatig na si Laura ay pinagsamantalahan. Bukod dito, binanggit niya na ang mga kakaibang tanda ng mga hiwa sa kanyang leeg, braso, at binti ay nagpapahiwatig na ginamit ng salarin ang mga kutsilyong kaman. Ito ay nangangahulugan na ang salarin ay walang kaalaman sa medisina o anatomiya, na mas lalo pang nagpalawak ng listahan ng mga sospek. Walang anumang tigil ang mga detective kung sino ang maaaring gumawa ng karumal-dumal na krimeng ito. Batay sa lokasyon ng mobile phone ni Laura, na natuklasan nila ng alas tres ng madaling araw ng Biyernes. May kontak siya sa isang lalaking may pangalang Alfredo Emilio Escobar. Siya ay twenty-eight years old at nagtratrabaho bilang mekaniko, na dati rin siyang nag-aral sa parehong mataas na paaralan na pinasukan ni Laura at mahilig sa pangangaso at pangingisda. Kaya't posible na marunong siya sa paghawak ng kutsilyo. Ang distansya sa pagitan ng kanyang tahanan at ng tahanan ni Laura ay nasa two point five kilometer, na nagpapadali ng malakas na signal reception. Sa ganap na three sixteen at three forty ng madaling araw ng September thirteen, ilang tawag ang natanggap ni Laura mula kay Alfredo. Sa oras na yon, natukoy ng telco provider na naka-on ang G P S na pareho silang nasa kani-kanilang mga tahanan. Pagkatapos, aktibo ang parehong mga cellphone malapit sa bahay ni Laura. Mula sa four twenty-nine ng madaling araw, gumalaw ang G P S ng cellphone ni Laura patungo sa sentro ng lungsod, at nasa bahay ni Alfredo, ng five ng umaga. Nag-upload si Laura ng isang kwento sa WhatsApp na may alien emoji, at ang kanyang cellphone ay nasa bahay pa rin ni Alfredo. Na sumapit ang five fifty-two ng umaga, nawalan na ng signal ang cellphone ni Laura.
Pagkatapos noon, wala nang narinig o nakakaalam ang sinuman mula sa kanya. Ipinaliwanag din ng mga record na ito na pinatay ni Alfredo ang kanyang cellphone hanggang eleven ng umaga. Kinabukasan, natukoy ang cellphone ni Laura, kung saan natagpuan ang kanyang labi. September fifteen, twelve ng tanghali, bumalik si Alfredo sa kanyang tahanan. Sinuri rin ng mga pulisya ang mga video mula sa mga thirteen na mga kamera, kasama rin ang mga kamera sa lungsod, mga pribadong tahanan, at mga store. Lalo na, ipinakita sa mga record na C C T V mula sa umaga ng September thirteen ang dalawang individual na hitsura ay katulad nina Laura at Alfredo. Ang oras ay tumugma sa paggalaw ng cellphone ng babae. Walang alinlangan na si Alfredo ang pangunahing suspect sa kaso na ito. Sa panahon ng investigasyon, isang ahente ang nakakilala kay Alfredo. Naalala niya na isang taon na ang nakalilipas. Nakasalubong nila ito sa highway. Sinabi niyang nakita niya ito sa highway, sa lungsod ng Neuquén at Plottier. Ang binata ay nabangga ang isang patrol car habang bumibiyahe na may bilis na higit sa eighty kilometers bawat oras. Nagtangkang tumakas sa pag-aresto, at isang kaso ay isinampa laban sa kanya. Si Alfredo ay humarap sa korte para sa pangyayaring iyon. Ngunit ngayon ang mga paratang ay lubos na iba, at mas seryoso. Sa September seventeen, ng eight thirty ng umaga, humigit kumulang thirty meters mula sa bahay ni Alfredo. May isang pulis ang nakaduty. Nakita nila ang isang minibus na Fiat Ducato na lumapit, kung saan ang isang binatang kamukha ng suspect ay bumaba. Batay sa kanyang katawan, mukha, at estilo ng buhok, agad na kinilala siya ng pulis. Pumasok siya sa bahay, at lumabas kasama ang dalawang matatanda na mga nasa sixty years old. Ang tatlo ay sumakay sa isang kotse, patungo sa Highway twenty-two, nang walang pagdududa. Sinundan ng mga pulis ang kotse sa ilang sandali, at napansin na ito ay huminto sa isang lugar sa kagubatan, mga thirty meters mula sa tulay na nag-uugnay sa Neuquén at Cipolletti. Sa sandaling iyon, bumaba sina Alfredo at ang matandang lalaki mula sa kotse. Lumapit ang mga pulis upang humiling ng dokumento, at dito nalaman ng mga pulis na kasama ni Alfredo ang kanyang ama, at isa pang lalaki, at ang kanyang ina ay nasa kotse. Maliwanag na sinusubukan nilang umalis sa lungsod. Hindi sumalungat ang binata sa proseso, ngunit kitang-kita ang kanyang kaba. Dinala si Alfredo sa istasyon ng pulisya, at kinumpiska ang kanyang kotse. Sumailalim siya sa medikal na pagsusuri. Ang mga resulta ng pagsusuri ay nagpakita ng pamamaga sa mga kuko ng kanyang kanang kamay. Halatang namaga ang kamay dahil sa pagsuntok. Bukod dito, May mga sugat sa kanyang daliri at pasa sa palad ng kanyang kanang kamay na nakuha ilang araw bago mamatay si Laura. Batay sa mga natuklasan na ito, opisyal na inakusahan si Alfredo ng pagsasamantala at pagpatay sa babaeng si Laura. Tumanggi siyang magsalita at ikinulong ng anim na buwan, sapagkat may pangamba na baka siya ay tumakas o humadlang sa investigasyon. Noong September one, isinagawa ang unang search warrant sa bahay sa Estrada Street, kung saan naninirahan ang pamilya ni Alfredo. Ang ari-arian ay maluwang, may isang lugar ng konstruksyon, at dalawang gusali sa likod. Nang pumasok ang mga opisyal sa silid kung saan ang kwarto ni Alfredo, natagpuan nila ang mga fingerprints sa mga pader. Sa pamamagitan ng pagsuri ng luminol, natuklasan ang mga bakas ng dugo. Natagpuan rin ng mga opisyal ang isang tela na may mga bakas ng dugo sa panahon ng paghahanap. Pagkatapos ay pumunta sila sa istruktura sa likod ng bahay, kung saan lumala ang sitwasyon. Sa gitna ng mga nabubulok na halaman, natagpuan ang mga bakas ng dugo. Makikita rin ang dugo sa mga gate, sa kanang hawakan ng kariton, at sa isang dulo ng isang kagamitan. Maliwanag na ang tama na nagdulot ng kamatayan ni Laura ay naganap sa lugar na yon. Matapos matuklasan ang mga bakas ng dugo sa lugar ng paghahanap, kinuha ng mga investigador ang mga sampol para ihambing sa dugo ng biktima at ni Alfredo. Isinagawa rin nila ang D N A test analysis ng likido na natagpuan sa katawan ni Laura. Sinabi ng abogado ni Alfredo na hindi dapat magkaroon ng mga akusasyon ng pagsasamantala hangga't hindi nakukuha ang mga resulta. Gayunpaman, nakuha ang mga resulta ng medyo mabilis. Inihambing ng Central Laboratory ng Ministry of Health ang mga sample na kinuha sa panahon ng paghahanap sa mga genetic profile ng biktima at ng akusado, at lahat ay tumugma. Sinuri rin ang mga sapatos na suot ni Alfredo sa oras ng pagkaaresto, at ang isang kutsilyo na natagpuan sa ilalim ng ilog. Natagpuan ang D N A na tumutugma kay Laura sa parehong mga bagay. Sumunod ang tatlong swab ang kinuha mula sa mga pribadong bahagi ng katawan ng biktima. Isa sa mga ito ay tugma sa D N A ni Alfredo, kaya maipapahayag na ng mga investigador na ang individual na ito ay nagkasala ng pang-aabuso kay Laura at sa kanya pinatay. Pinutol ang katawan, at inilibing ito. Noong September twenty-one, kinumpirma ng mga otoridad sa batas ang impormasyon sa isang press conference. Sinabi ng prosecutor sa kaso na si Juan Agustin Garcia na naghihinala siya na si Alfredo ang pumatay kay Laura, at itinago ang krimen, at idinagdag na kung mapatunayang may kasalanan siya sa paratang na ito, maaaring humarap siya sa habambuhay na pagkabilanggo.
Sa kabila nito, kailangan pa rin ng karagdagang ebidensya. Hindi umamin si Alfredo, ngunit dahil sa teknolohiya ng isang mahalagang ebidensya, kinumpiska ang kanyang mobile phone sa pamamagitan ng court order, at kailangan niyang ibigay ang access code para sa pagsusuri. Natuklasan na bagamat kasama si Laura sa kanyang mga kontak, binura niya ito sa gabi ng kanyang pagkawala. Tinanggal din niya ang mga talaan ng mga tawag na ginawa sa biktima, ngunit hindi binura ang kanilang mga pag-uusap sa social media. Sa panahon ng investigasyon, natuklasan din na noong September eleven, twelve, at thirteen, ay binuksan ng suspect ang social network upang tingnan ang mga litrato na ipinost ni Laura. Sa kabila ng lahat ng ebidensya, patuloy na itinanggi ni Alfredo ang kanyang kasalanan. Gayunpaman, ang lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa kanya bilang responsable sa pagpatay. Gayunpaman lumitaw ang isang palagay tungkol sa nangyari sa gabing naganap ang krimen. Noong Huwebes, September twelve, twenty nineteen, umalis si Laura sa paaralan bandang eight ng gabi, matapos makasama ang isang kaibigan ng ilang sandali. Sinabi niya na pagod na siya at magpapahinga na. Bandang three ng madaling araw, may natanggap siya ng isang mensahe mula kay Alfredo, at nag-umpisa silang mag-chat. Bagamat hindi sila magkaibigan, pumayag siya na makipagkita sa kanya, at pumunta sila sa bahay niya. Ang nangyari sa loob ng bahay ay nanatiling isang misteryo. Gayunpaman, ang mga resulta ng pagsusuri ay nagpapahiwatig na si Laura ay tumutol sa anumang balak ni Alfredo sa kanya. Pero pinilit pa rin at siya ay pinagsamantalahan ng ilang beses. Pagkatapos, sa takot na mai-report sa pulisya, nagpasya siyang tapusin ang buhay ni Laura. Inilabas niya sa bakuran at dalawang beses siyang sinuntok sa ulo. Pero buhay pa si Laura, at pagkatapos ay gumawa ng brutal na aksyon si Alfredo. Itinago ang kanyang katawan sa loob ng ilang oras. Pinatay rin niya ang telepono ni Laura upang maiwasan ang komunikasyon sa pamilya. Ang katawan ni Laura ay nilagay sa kubo ng halos isang araw, at buhay pa siya sa araw na yon, at hirap siya sa mga sugat niya. Sa huli, binalatan ni Escobar ang katawan gamit ang kutsilyo na iniimbak niya sa kanyang kusina. Pagkatapos, inilagay niya ang mga piraso ng katawan sa kanyang Fiat Ducato minibus at nagmaneho ng fifteen kilometers patungo sa lugar ng breakwaters, at doon tinapon ang pira-pirasong katawan. Binuksan niya muli ang kanyang telepono. Pagkatapos ng ginawang krimen, ang kwento ng kaso na ito ay naging isang usapin ng pampublikong interes para sa buong lungsod. Nagpahayag ng malakas na pagkondena ang Neuquén sa nasasakdal. Gayunpaman, nagsimula ang legal na proseso laban sa suspect. Ang unang sesyon ng korte ay naganap sa Legislative Assembly ng lalawigan, Inakusahan ng prosecutor sa Neuquén si Alfredo ng buong pananagutan sa kanyang mga ginawang krimen, kasama sa mga paratang ang pagpatay kay Laura gamit ang karahasan sa kasarian, pati na rin ang pagsasamantala. Sa parehong pagdinig, nagbigay ang mga eksperto na nakilahok sa pagsusuri ng mga damit na natagpuan sa ilog kasama ang mga labi at mga ebidensya na natuklasan sa bahay ng lalaki ng kanilang mga patotoo. Gayunpaman, ang pinakamalaking pagbubunyag ay nagmula kay Florencia, ang pinakamatalik na kaibigan ni Laura. Ibinunyag niya na sa loob ng ilang buwan, nagpapadala si Alfredo ng mga mensahe sa biktima na niyaya na sumama sa kanya at mag-inuman. Ngunit hindi pumayag si Laura. Sa kanyang pananaw, kilala niya si Alfredo sa loob ng limang taon at alam niya na hindi ito magandang reputasyon ito. Ang bahay ni Alfredo ay naging lugar ng mga salusalo tuwing linggo sa mahabang panahon. Ang bahay ay puno ng alak at pinagbabawal na gamot. Sinabi rin ni Florencia na paulit-ulit niyang pinayuhan ang kanyang kaibigan na huwag makipag-date kay Alfredo. At si Laura ay palaging sumasagot na hindi niya ito gagawin at hindi niya pinapansin ang mga mensahe ni Alfredo. Gayunpaman, itinanong ng depensa kung bakit hindi niya inirekomenda na i-block ang numero ni Alfredo. Sinagot ni Florencia na desisyon ng kaibigan niya ito, at hindi niya nais na magdikta kung ano ang gagawin nito sa buhay. Habang nasa witness stand si Florencia, ipinakita sa kanya ang mga footage mula sa surveillance camera na kuha noong araw ng pagkawala ni Laura. Partikular na ipinakita sa kanya ang isang recording mula sa isang kamera ng four ng madaling araw, na nagpapakita ng dalawang tao na naglalakad patungo sa sentro ng lungsod. Hindi nag-atubiling aminin ni Florencia na si Laura ang babae. Sinabi niya na ang kanyang mga sneakers, jacket, at paraan ng paglalakad ay alam niya. Kinilala rin ng babae na si Alfredo ang lalaki. Samantala, sinabi ni Alfredo ang kanyang kaibigan, na nagbebenta sa kanya ng ilegal na mga sangkap, bilang ang tunay na gumawa ng krimen. Nung gabing iyon, lango ako, inaamin kong ako ang naglinis ng dugo, ang nagtapon ng katawan, pero hindi ko siya pinatay, sabi niya sa lokal na media. Ipinahayag niya na nasa impluwensya siya ng bawal na gamot nung gabing iyon, at na ang taong ito ay nasa kanyang bahay, kasama si Laura. Sa isang punto, narinig ni Alfredo ang isang sigaw mula sa isa sa mga kwarto, at nagmadali siya upang makita kung ano ang nangyari. Nang makita niya ang dugo, sinimulan niyang linisin ito. Pagkatapos, tinulungan niya ang kanyang kaibigan na itago ang katawan. Sa dulo ng kanyang kwento, nagpasalamat siya sa kanila sa pagbibigay ng oportunidad na maipahayag ang kanyang sinasabing katotohanan. Gayunpaman, walang natagpuang ebidensya, at hindi ito napagtibay. Si Alfredo ang nanatiling pangunahing suspect. Sa kanyang pahayag sa paglilitis, ipinagtanggol ng piskal na ang lalaking ito ay nagsamantala sa katotohanang sila ay medyo kilala sa biktima at pinagkatiwalaan siya. Nagplano siya ng karumal-dumal na krimen at ng marahas na paraan ng pagtatapon ng katawan.
Ang deliberasyon ng jury ay tumagal lamang ng forty minutes, at si Alfredo Emilio Escobar ay pinagkasunduan ng guilty sa pang-aabuso at pagpatay sa eighteen years old na si Lara Cielo Lopez. Ang huling paratang ay aggravated dahil ito ay ginawa upang itago ang pang-aabuso at kasama ang karahasan sa kasarian. Dahil sa mga dahilan na ito, hinatulan siya ng habambuhay na pagkabilanggo na walang posibilidad ng parol. Simula noon, ipinatupad ng pamahalaan ng probinsya ng Neuquén ang Batas Cielo Lopez, na may layuning maiwasan ang karahasan laban sa mga kababaihan. Ito ay nag-uutos ng obligadong pagsasanay sa karahasan sa kasarian para sa mga mag-aaral at guro ng lahat ng edad. Sa palad, hindi siya nagkaroon ng katarungan. At ang habambuhay na pagkakabilanggo ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa lipunan at sa pamilya. Ngunit hindi nito maibabalik ang buhay ng biktima, sabi ni Marcelo Henriksen Velasco, ang lokal na abogado ng pamilya. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.